Good evening po. Welcome to Daso Farm. Ito po, kasalukuyang nanganganak ang aming inahin. Powered by David Swine. Yan po si Kuya Edgar, ang batikan sa larangan ng pagbababoy. More than 30 years experience. Yan po. Tinuturukan po niya ng Pitoxal ang aming inahin para po magdire-diretso ang kanyang panganganak. Yan na po. Ang lalaki po ng anak. Yan po, oh. Ang lalaki po ng mga anak. Pwede na sigurong pasusuin mo, kuya, no? Ayan po. Nakakadalawa na po. Hindi pa po namin pinuputol ang pusod. Mamaya na po para masipsip pa po lahat ng nutrients. Ayun po, may lumabas na po. Pangatlo. Wow. Ayan, pinupunasan po. Ganyan po talaga, pupunasan. Lalaki, kuya.
Hindi naman tayo magbubulong.
Dalawang lalaki na po, isang babae. Ayan. Oh, bait-bait ng nanay. Dito po, meron din po kaming mga biik na nawalay na. Ayan po, malalaki na sila. Ayan.
1 month old.
1 month old. Pwede na pong pang ano to, pang lechon de leche. Ayan po, oh, lalaki na oh. Ayan. Ito po yung gilt namin. Hindi pa po siya naglalandi eh. Hopefully this month. Okay, di ba?
Usually, kung saan yung una nilang sinusuhan ngayong paglabas nila, hanggang iwin na po sila, doon sila sususo. Yan po, lalabas na yung pang-apat.
Yan naman.
Yehey! Ang laki-laki oh. Ang laki-laki po niya. Yan, pupunasan pong maigi ang ilong, ang bibig, para po makahinga na sila ng maayos. Parang swerte yata tayo dito, kuya. <laughs>
Maganda yung pagkakuha natin ngayon.
Timing na timing.
Timing.
Ang similya po nito galing sa David Swine, sa Dubsite, sa San Fernando, Pampanga. In order po namin yan sa Jack. Tapos papadala po nila sa UP. Papadala nila sa UP, tapos pinikat namin sa loob po. Na naka-style na po siya. Dalawang bayan po siya ng similya. Kaya po itong mga anak na ito, pagpipilian po namin para kuhanan ng lahi.
Ayan po, pang-anim. Ay. Mga anim pa po sana. Ayan, kinahon muna namin yung tatlong makulit. At naguguluhan yung nanay. Ayan. Talagang inaantok na yung tatlo. Ayan oh. Oh, busog na busog na eh.
Busog na yung tatlo eh.
Ayan. Yan. Yan po naman yung tatlong huling lumabas. Kaya sila naman yung binababad namin ngayon. Pero mamaya po, pagkatapos manganak, isasama na po namin silang lahat para maka-unlimited dodo sila. Ayan.
Ano nang tawag yan? Gatas na una?
Colostrum.
Oh, colostrum.
Yan po, napaka-importante sa kanilang makadede ng colostrum against infection, sakit. Parang yan pong booster nila. Ayan. Mamaya po, pag nakapanganak na, nailabas na lahat, at nakapagdede na sila ng colostrum, pwede na po kami magputol ng ngipin at nung mga pusod na natira. So far po, ang bait-bait ni Mami Piggy, oh. Meron po kasing mga inahin na sinasakmal yung anak, kinakagat. Ito po, ano eh, sobrang bait. Kahit pumunta yung biik sa bunganga ng nanay, hindi niya pinapansin. Okay lang. Chill lang. Ito po yung tatlo. Tulog na. Di po kasi namin na-prepare yung crib. Kasi actually, napaga po ang anak niya ng 2 days. Supposed to be sa Monday pa po siya manganganak eh. Yung 114 days niya.
112 lang siya, no?
Oh, bali, Lumabas na po ang pang 12 kota.
Do ba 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 do. Do ba do boo do. A boo ba do ba do boo boo ba do. A do ba do ba do a do ba do ba do do do. A do ba do ba do. A do ba do ba do ba do ba do.
A do ba do ba do, a do ba do ba do ba do. A do ba do ba do, do ba do ba do. A do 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 do, a do ba do ba do, a do ba do ba do ba do ba do. A do ba do ba do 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 ba do, yeah. Do ba do ba do ba do, ba do ba do ba do ba do. Do ba do ba do ba do, ba do ba do ba do ba do. Do ba do boo do. A boo ba do ba do boo boo ba do. A do ba do ba do, a do ba do ba do do do. A do ba do ba do. A do ba do ba do ba do ba do. A do ba do ba do, a do ba do ba do ba do. A do ba do ba do, do ba do ba do. A do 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 do, a do ba do ba do, a do ba do ba do ba do ba do. A do ba do ba do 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 ba do, yeah. Do ba do ba do ba do, ba do ba do ba do ba do.
Oh yeah yeah, it's you, it's you. Come on. 谢谢你让我每天能够爱你100次，这不是一个草率的决定。人们都嘲笑我爱人的方式太幼稚，就像童话中的故事，我们都过着比过去富足的日子。Follow me, follow me, follow me。那是因为曾经心动的声音被喧闹稀释，渐渐远离去。心跳起来，跳跳跳跳，为你而跳跳跳跳跳，you you you，跳跳跳跳，一百次心跳跳跳跳跳，Love you every day。
Final update po, 12. Hanggang dito na lang po. Bye!